Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Nanginig ang hangin sa paligid at parang gumapang ang lamig hanggang buto ko. Hawak ko pa rin ang mangkok, kumikislap ang tubig na para bang may sariling buhay. Sa refleksyon, ang batang ako ay nakatitig pa rin, nakangiti, pero ang ngiti niya ay hindi na inosente, kundi mapanganib. Dahan-dahan niyang iniunat ang kamay mula sa tubig, at sa isang iglap, ang mga alon sa mangkok ay kumalma. Narinig ko ang huling bulong niya. Simula pa lang ito. Unti-unting naglaho ang lahat ng anino, pati na ang matandang babae, pati na ang mga nakaitim. Sa malawak na parang, ako na lang ang naiwan, nakatayo sa ilalim na malamig na buwan, hawak ang mangkok na walang laman. Tahimik. Ngunit sa kaloob-looban ko, alam kong may nakapasok na hindi ko na kayang palayasin. At mula noon, sa bawat pagdilat ko sa gabi, lagi kong nakikita sa salamin ang batang ako. Nakangiti, naghihintay, at tila handa nang lumabas anumang oras. Huminga ako ng malalim, pilit pinapakalma ang dibdib na parang sasabog sa kaba. Tahimik ang paligid, tanging ihip ng hangin at malamlam na liwanag ng buwan ang saksi. Sa kamay ko, ang mangkok, ngunit wala na itong laman, parang ordinaryong sisidlan na lamang. Dahan-dahan kong ibinaba ito sa damuhan. Ang lupa ay malamig at ang hamog ay bumalot sa aking paa. Akala ko tapos na, ngunit sa loob ko, ramdam kong may iniwang marka ang lahat ng nangyari. Wala na ang mga nakaitim. Wala na ang matanda. Wala na ang mga bulong. Ngunit ang katahimikan ay may bigat, parang may nakatago sa ilalim nito. Tumingala ako sa langit, hinayaan ang liwanag ng buwan na dumampi sa aking mukha. At sa sandaling iyon, nakaramdam ako ng kakaibang katiyakan. Na kahit anong gawin ko, hindi ko na mababalik ang dati kong buhay. Ngunit kailangan kong magpatuloy. Kailangan kong harapin ang mundo, dala ang bigat ng lihim na ito. Kaya't tumalikod ako sa parang, nagsimulang maglakad pauwi. At sa bawat hakbang, ramdam kong may nakasunod sa akin sa anino. Hindi kaaway, hindi rin kaibigan, kundi bahagi ng sarili kong hindi ko na kailanman matatakasan. Sa gilid ng aking paningin, may nakita akong nakatayo sa madilim na sulok ng kapilya. Isang bata, nakaputing damit, walang reaksyon ang mukha. Tinititigan lang ako, deretso, hindi kumukurap. At sa mismong isip ko, may narinig akong isa pang boses. Mas bata, mas malinaw. Huwag mong gawin sapagkat wala nang makakabalik kapag sumama ka. Nabitiwan ko ang mangkok at tumama ito sa sahig. Kumalat ang pulang likido na parang gumapang at nabuhay sa pagitan ng mga simbolo. Umilaw ang bawat guhit, at sa isang iglap, sumabay ang lahat ng nakapalibot na umawit sa wikang hindi ko kilala. Bawat himig, parang kalawang na kumikiskis sa loob ng tainga ko. Ang matandang babae ay nakalapit pa lalo, hawak ang aking mukha gamit ang malamig na kamay. "Anak," sabi niya, at sa sandaling iyon, naramdaman kong hindi iyon ang boses niya, kundi boses ng sarili kong ina. Napaatras ako, pero wala akong matakbuhan.
Muli kong tinignan ang batang nakaputi sa sulok. Ngayon, mas malinaw ko nang nakikita ang mukha niya. At parang salamin, siya ay ako, mas bata, mas inosente, ngunit parehong mga mata at parehong pilat sa pisngi. Ngumiti siya, bahagyang tumango, at muling nagsalita sa isip ko. Kapag uminom ka, ako ang mawawala. Nanginig ang tuhod ko. Sa paligid, mas lumakas ang mga tinig, sabay-sabay na umaalingawngaw hanggang sa ang buong kapilya ay tila gumagalaw. At sa mismong gitna ng mga bulong, muling inabot sa akin ng matanda ang mangkok, ngunit ngayon, puno na ulit ito, parang hindi man lang nabasag kanina. Nakatitig ako sa mangkok na kumikislap ang laman na parang hindi likido kundi buhay na bagay. Parang humihinga, kumikirot, at kumakaway sa akin mula sa loob. Ang paligid ay unti-unting lumabo, ngunit sila, ang mga taong nakapalibot, hindi nawawala. Mas malinaw, mas malapit, mas mabigat ang mga tingin nila. Ang matandang babae, nakapako ang kulay abong mga mata sa akin. Huling pagkakataon, sabi niya habang itinutulak ang mangkok papalapit sa aking labi. Ngunit bago ko ito mahawakan, naramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa pulso ko. Paglingon ko, ang batang nakaputi, ang batang ako, nakatayo ng gayon sa mismong tabi ko. Mas matindi ang liwanag na bumabalot sa kanya, tila sinasalubong ang dilim na kapilya. Kung tatanggapin mo, bulong niya, ako'y mawawala at ikaw ang papalit sa kanila. Itinuro niya ang mga taong nakapalibot, nang gayon ay hindi na mga mukha ng mga kilala kong kapitbahay. Bagkus, mga hungkag na anino, walang laman ang mata, walang laman ang kaluluwa. At sabay-sabay silang nag-usal muli ng isang salita, mabagal, paulit-ulit. Sumama, sumama, sumama. Nanginginig ang kamay ko, hawak ang mangkok na parang pilit na idinadampi sa aking bibig. At sa pagitan ng pulang likido at ng batang ako na nakatingin nang diretso sa aking mga mata, narinig ko ang malakas na pagkalabog mula sa pinto ng kapilya. May kumakatok, malakas, paulit-ulit, para bang desperado. Umalingawngaw ang bawat katok, parang yumanig ang buong kapilya. Ang mga kandila na nakapalibot ay isa-isang namamatay, iniwan ang pulang liwanag mula sa mangkok bilang tanging ilaw. Ang mga nakaitim na nakapalibot sa akin ay sabay-sabay na huminto sa pag-awit. Lumingon silang lahat sa pinto, ngunit walang isa mang kumilos para buksan ito. Muling bumalik ang mga mata nila sa akin. At sabay-sabay silang ngumiti, mabagal, tila alam nilang wala akong takas. Piliin mo na, sabay-sabay nilang bulong, tunog kaluskos ng tuyong dahon. Muli kong naramdaman ang batang ako sa tabi ko. Ngunit ngayon mas malinaw na ang liwanag sa kanya, nakita kong may luha sa kanyang mga mata. Kung bubuksan mo ang pinto, ako ang mawawala. Kung tatanggapin mo ang mangkok, ikaw ang mawawala. Nalagutan ako ng hininga sa bigat ng mga salitang iyon. Sa isang banda, naroon ang pintong kumakalabog, parang may naghihintay na sagot sa kabila. Sa kabilang banda, ang mangkok na hawak ko, kumikislap at patuloy na humihinga na parang may buhay na nakapaloob. Bago ko pa magawang pumili, biglang bumigay ang pinto. Isang malakas na hangin ang pumasok, malamig, may halong amoy ng lupa at dugo.
At mula sa dilim sa labas, may boses na malalim na sumigaw. "Huwag kang susunod sa kanila." Nag-echo ang boses na iyon sa buong kapilya, parang kidlat na pumutol sa kanilang bulong. Nagtakbuhan ang apoy mula sa mga kandila na muling sumindi ng biglaan, nagpapakita ng mga anino sa dingding na parang nagsasayaw. Ang mga nakaitim ay biglang umatras, nagkalayo-layo, ngunit hindi pa rin inaalis ang mga mata sa akin. Ang matandang babae, nanginginig ang labi, ngunit pinilit ngumiti. "Hindi ka makakatakas," bulong niya, "sapagkat ikaw ay sa amin." Muli kong naramdaman ang batang ako sa tabi ko, mahigpit ang kapit sa aking kamay. "Huwag mong pakikinggan," sabi niya, halos humahagulgol na. "Ang nasa likod ng pinto, siya ang nagsasabi ng totoo." Ngunit nang lingunin ko ang bukas na pinto, wala akong makita, tanging itim na dilim na kumakain sa lahat ng liwanag. Muli, narinig ko ang tinig mula roon, mas malinaw, mas matindi. "Lumapit ka rito bago sila makalapit sa'yo." Nanginginig ang mga paa ko, hawak pa rin ang mangkok na pulang likido na kumikilos na parang may sinusubukang lumabas mula rito. Sa harap ko, nakangisi ang matanda, hawak ang aking braso, pilit itinutulak ang mangkok papalapit sa aking labi. Sa tabi ko, ang batang ako, mahigpit na nakapikit, humihiling na pumili ako ng ibang landas. At mula sa bukas na pintuan ng kapilya, isang malamig na kamay ang lumabas mula sa dilim. Nakalahad, naghihintay kung abutin ko ito. Nanigas ang buo kong katawan. Sa isang kamay, hawak ko ang mangkok na parang may sariling pintig ng puso. Sa kabila, nakalahad ang kamay mula sa dilim, umaakit, humihila. Ang paligid ay umingay ng sabay-sabay. Ang mga nakaitim, muling umaawit, mas mabilis, mas marahas. Ang matandang babae, halos nakadikit na ang mukha sa akin, bulong ng bulong. "Uminom ka na, uminom ka na." Ngunit ang boses mula sa lagusan ng dilim ay dumadagundong, malinaw, nangingibabaw sa lahat. "Kapag kumapit ka sa kanila, hindi ka na ikaw. Kapag kumapit ka sa akin, mawawala sila." Napapikit ako, halos mabasag ang dibdib ko sa lakas ng tibok ng puso. Naramdaman kong kumakapit pa rin ang batang ako sa kamay ko, nanginginig, umiyak. "Pumili ka na," bulong niya, mahina, nanginginig ang boses. "Dahil kung hindi ka pipili, ako ang pipili para sa'yo." Sa sandaling iyon, sabay na dumampi ang malamig na kamay mula sa dilim at ang mainit na mangkok sa aking labi. At ang buong kapilya ay biglang yumanig, parang lulubog sa ilalim ng lupa. Niyanig ng malakas na ugong ang buong kapilya, bumagsak ang alikabok mula sa bubong, at ang mga simbolo sa sahig ay nagliyab ng pulang apoy. Ang mangkok sa aking kamay ay kumislot, parang may buhay na gustong makawala. Mula naman sa bukas na pinto, mas lumakas ang hatak ng malamig na kamay, sinusubukang hilahin ako palapit. Ang mga nakaitim, sabay-sabay na lumuhod, umaawit ng mas malakas, halos mabingi ako. Ang matandang babae ay nagsisigaw na, nanginginig, ngunit pilit pa ring itinutulak ang mangkok sa labi ko. "Isa ka na sa amin.
Isa ka na sa amin." Ngunit bago pa dumikit ang mangkok sa aking bibig, biglang humigpit ang kapit ng batang ako sa kamay ko. Ngumiti siya sa gitna ng luha at bulong na halos ako lang ang nakarinig. "Kung sino man ang pipiliin mo, ako ang mawawala." Sa isang iglap, tumigil ang lahat ng ingay. Pati ang ugong, pati ang bulong, pati ang hampas ng hangin mula sa labas, lahat nawala. Tanging tibok ng puso ko at hininga ng batang ako ang naririnig ko. Nakangiti pa rin siya, ngunit unti-unting nagiging transparent ang kanyang katawan, parang usok na unti-unting naglalaho. At sa oras na iyon, sabay na bumuka ang aking bibig at umabot ang kamay ko. Hindi ko alam kung alin ang pinili ko. Nang tuluyang gumuho ang kapilya, nilamon ng liwanag at dilim na magkasabay. Pagdilat ng aking mga mata, wala na ang kapilya. Walang abo, walang haligi, walang kandila. Tanging malawak na parang lang ang bumungad, basang-basa sa hamog, at tahimik na tahimik maliban sa malayong kuliglig. Nakatayo ako sa gitna, hawak pa rin ang mangkok, pero ngayon, wala nang laman. Hindi pulang likido, kundi malinaw na tubig na kumikislap sa ilalim ng buwan. Sa tubig, nakita ko ang sarili kong refleksyon, ngunit wala na ang batang ako. Sa hangin, may mahinang boses na dumampi sa aking tenga, parang alon na bumabalik sa dalampasigan. "Napili mo na." Sa malayo, may mga aninong naglalakad palapit, mga taong nakaitim, mga mukha na minsan ay pamilyar. Ngunit hindi na sila nakayuko, hindi na nagbubulong. Tahimik silang nakatayo, nakapalibot, nakatingin sa akin na para bang naghihintay. At sa gitna nila, naroon ang matandang babae, walang mangkok, walang galit, walang pilit. Ngumiti siya ng mabagal at marahan, sabay sabing, "Ngayon, isa ka na sa amin." Ramdam kong kumirot ang dibdib ko, para bang may nawala sa loob ko na hindi ko na mababalikan. At habang nakatayo roon, hawak ang mangkok na puno ng malamig na tubig, alam kong may kapalit ang lahat ng desisyon. Muli kong tiningnan ang aking refleksyon. At sa mismong iglap na iyon, ngumiti siya pabalik sa akin. Ngunit hindi ko iyon ngiti. Napatigil ako, nanlamig ang buong katawan. Ang refleksyon sa tubig ay hindi lang basta ngumiti, unti-unti itong kumikilos ng hiwalay sa akin. Habang ako'y nakatayo, siya ay dahan-dahang iniunat ang kamay, para bang inaabot ako mula sa kabilang mundo. Ang mga nakaitim na nakapalibot, hindi gumagalaw. Parang mga aninong walang hininga, nakatingin lamang, naghihintay kung ano ang susunod kong gagawin. Ang matandang babae, nakapikit, tila nagdarasal sa ilalim ng malamig na hangin. Sa tubig, nagbago ang anyo ng refleksyon, hindi na ako, kundi ang batang ako na kanina'y kasama ko sa kapilya. Ngunit ngayon, wala nang luha, wala nang takot. Nakatingin siya sa akin ng diretso, malamig, at bumulong mula sa ilalim ng tubig. "Hindi ka nakatakas. Ako ang naiwan at ako ang papalit." Nanginig ang aking mga kamay, muntik mabitawan ang mangkok. Ngunit bago ko ito mailapag, biglang lumakas ang ihip ng hangin, dumilim ang buwan, at bumuka ang lupa sa aking paanan. Mula roon, isang malalim na ugong ang umalingawngaw, ugong na pamilyar, parehong boses na narinig ko sa kapilya. At bago pa ako makagalaw, ang mga nakaitim ay sabay-sabay yumuko. Ang matanda, dumilat ang mga mata, at sa tinig na mas malakas kaysa dati, sinabi niya, "Wala nang balikan. Nagsimula na."